Hello, sunshine! Magandang araw ngayon. Ayan, spring na, kaya lumalabas na yung mga flowers. Ayan, mga spring flowers yan. Sila. Ito rin, oh, magkakaroon din yan. Yung mga flowers. Maganda ngayon kasi ha, high tide nga. Kaya marami ngayon pumupunta sa dagat. Uh, totally, uh, I'm going to Omaring today kasi so nice the high tide. See? Meron silang car dyan. Bakit ba? Meron silang car sa baba kasi meron sila dyan boat, bangka na hinihila-hila nila pababa. Katulad ng ito, may traktora dun sa baba, no? Kasi hinihila doon ng uh, ilang bangka na maliit. Tas isa kaya nila yan. Tapos i-maintenance. O, diba? Ganyan. Doon kami sa baba pupunta. So, ayan yung beauty ng isla. Isla ng Guernsey. Ayan. Simple lang ditong buhay. Pero rich. Ayan. Ito, mataas. Ito, yung kuweba ng mga German. Yan, yung kuta nila dati. Sarado yan dyan. Ayan. Tayo. Kami ay nahuli. Mahal, what you think? You going, ah, I don't like to do there, mahal, please. You going straight. It's very dangerous. Yeah. Kasi mabababa ka dyan. Ma, delikado. Tingnan mo mga rock. Buhay na buhay.
There's someone down there.
Yeah. I think that the people's going there for fishing, mahal.
No, almost.
Oh, Mars?
Yeah, look.
Ah, the other side. In the rock there.
Yeah.
Okay. May pambot-pambot kasi doon. So, maganda kasi ng ang tubig. Hi! Good morning! Yan. Maganda dito yung mga damo. Yung mga damo ng wild nila. Ano, nagkaka-flower. Iba-ibang flowers yan. Yan, yellow. Doon sa amin, meron yellow, white, meron din purple. Yan, may purple, oh. See, the purple. Yan. Ay! The purple. Mayroon din silang pink. Ayan. Maganda kasi, ano, Ay, ano ngayon? Ah, mainit. Kaya maganda yung reflection ng mga alam, mga halaman. Tsaka mga ligaw-ligaw na mga bulaklak ko. Mahal, they are already cleaning, yeah.
You can get to,
This, the boundary. They're cleaning.
you can get to your rock, all right.
Yes. So, that's why. Ayan. Ganyan dito. So, may naglinis yata dito. Kaya medyo malinis na siya. Ito, boundary din to dati ng mo, ah, ato pala, sa kabila. Boundary ito ng ah, German. Kung yan, may gate yan dyan eh. Hindi ka basta-basta pumasok. Pero sinira na dahil sa katagalan.
They're down there already, look.
Yeah. Oh! There? Want the people there? So that's why let's go, mahal. See, there I go, there down.
Hello.
It's very beautiful.
Hello.
Yeah. Yeah, ang ido dito. Itong boundary na to, may gate dito dati. Ito sinira na. It's nice one. Yan, dito, boundary dito ng gate. Sa, dyan na, sa taas. Ayan. It's okay, mahal. Let's go. Na, nandoon na yung dalawang lalaki sa baba, oh. Kami nandito pa. Kasi nga, nahingal-hingal tong aking kasama. Ayan.
I don't need that hook.
Where?
That hook, I don't need it.
It's okay.
<laughs> Don't leave it.
It's okay lang, mahal.
I didn't know you had that. I don't need it.
Why?
I got this.
This one for the crab.
Yeah, I almost look.
Oh, okay. Never mind.
Oh.
It's never mind, mahal. Because you didn't tell me early.
I didn't know you'd bring it.
<laughs>
We can leave it in the bushes and get it on the way back.
Yes. Mm-mm.
Yeah.
Yeah. Oh, so someone. Oh, see, they are also fishing. Okay.
Any luck? Nothing. Not a bite.
Nothing. Oh,
Not even rockfish.
no. Oh. <laughs> Wala sa nakuha. Mahal because maybe for the water ha, high low tide now. So that's why you know more mackerel some.
Yeah, yeah, yeah. No.
<sighs> Dito ang pinaka-the best joggingan. Ayan. Tapos may mga aso. Diba? Oh, tingnan mo. Magaganda yung mga flowers dito. Oh, oh. Eh, ganda siya. Then after naman sa flowers na to, mga blackberries na naman. Ah, kasi spring na kasi. Kaya tumutubo na sila. Yan, sa sunod, berries na naman. Oh, ang ganda ng date ng mga tigulang, oy. Hmm, darito, oy. Ito, saka din sa taas. Mapunta din doon. Ganda din kasi dito, eh. Kaso lang, hindi kasi kaya ni Peter umakyat sa bundok, eh. Ayan. Antina ng, antina ng mga German dati. Ayan. Dami dito ng story ng mga German. Dami din sila dito na ginawa ng mga tunnel na hindi naman binubuksan ng mga British. <sighs> Uupo daw siya. Uy. O, diba? Magaganda yung mga flowers, oh. Ayan, mayroon may mga white. Po, hindi nag-aano kasi inaapakan kasi doon sa park namin, marami. Diba? Kasi, andoon na sila, oh. Ayan. Hindi ko naman kasi pwedeng iwanan yan na mamahinga siya. See, ito, mga, kung sa atin pa may magandang puno, mariit na.
They're going straight to your rock.
Kumbaga.
Look.
Why, mahal?
They're going to your rock.
Where?
Yeah,
Yeah. Yeah, they are going for my rock. Sige lang, marami naman dyan crop na makukuha. Mahal, just follow me, okay? Okay, you be careful. Kasi nagpapahinga pa siya. Ito, oh, tingnan mo. Nagkami, mga bulaklak na siya. See, sa sunod yan, marami na siyang bulaklak. Magaganda na. Then, pagkatapos noon, magkakaroon na siya ng mga leaves. Ayan. You be careful, okay? Ayan na siya.
Dito rin kami. Dati. Okay lang pala kasi nakaraan dumaan kami dito.
We hide that oak.
Where?
That oak, we hide it.
Yes? Ayan. Be careful, okay? Kasi baka madapa. Nakaraan kasi mabasa.
Let me have it.
Ha?
The oak.
You keep this one in hiding there.
We hide it somewhere.
Ah.
Uh,
Hmm, itago niya daw muna.
I wish we hadn't brought it.
Ha?
I don't need it.
Okay. Ah, ang ingay ng ng aeroplano. Mm. Okay, only one and then okay. Okay.
Oh, where can I put it?
You put there and uh,
Yeah, but somebody might see it and take it.
or else here, here. Yeah. Yeah. You see, nobody interesting that. Okay. Okay, good. Okay. Mm, okay. That's enough. Okay. Okay, come here.
Right, you remember where it is?
Yeah.
Yeah?
Mm-mm.
Okay.
Mm. Mm. Ano ang flowers niya, oh. Ang ingay. Be careful, mahal. Huh. Ayan, nagkakaroon na sila ng mga leaves, leaves. Oh, diba? So, ayan, nandito na tayo sa pangpang. <laughs> So, let's go.
Yeah, Daniel's on your rock up.
It's okay. It's okay.
Oh, <laughs>
It's okay. Be careful, ah. So many, so many um crab there. Okay, this already here. So I want to the end now. See that? In the sky, and there, and the rock, and this one, the bell, the that one.
Is a Muslim, ah, Muslim, uh, German uh, tunnel yan. Diyan, oh. Tapos ito. Oh, ito mga bato nila, oh. Ay, dami sila mga bato dito. Kung sa atin ba, pwede na to eh, pang design sa balay, sa bahay. Hmm. Mga buhay dito, mga bato, puro bato. Hmm. Sige, mamaya, pakita ko sa inyo kung paano ko kukuha ng mga alimango. At saka yung ormars nila dito. O sige, ciao! O, diba? Kita niyo? Dito ka. Mm. Sige. Ganyan siya.